Flashback.
Let's go, mga kamukbang. Ito. Yung nag-request nito na babalatan ko yung tuyo daw. Ito na yung request mo, Lods. Sabi mo, babalatan ni Boy Mukbangers yung tuyo na niyog. Ito na. Ayan, no? Legit yan. Walang daya yan. Nakita, walang daya yan. Yan, legit, legit yan, mga kamukbang. Binabalatan natin yan. Yan, oh. Yan, salamat sa lahat, mga kamukbang, ha. Sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutan paki-subscribe. Ayan. Paki-hit yung notification bell para kayo updated sa susunod nating vlog. Maraming maraming salamat sa lahat, guys. God bless everyone.